Aba, ito nga daw talagang dahilan kung bakit na-injured itong si Kyrie Irving sa kanyang tuhod. Pero bago yun, pag-usapan muna natin ang pagrereklamo na itong ang Detroit Pistons head coach na si J B Bickerstaff patungkol nga dito kay James Harden na panay free throw ang kanyang ginawa para sila'y manalo.
How tough is it to, how tough was it tonight to get James Harden to play the way you guys wanted him to play?
Uh, I mean, again, you give him a ton of credit, but if, you know, you're not allowed to put your body on him legally, um, and he's allowed to shoot twenty free throws, uh, you're not gonna be able to guard him. You know what I mean? He's an elite offensive weapon, um, you know, who can score in a bunch of ways. But, you know, when he's allowed to get to the free throw line twenty times, you know, it just makes your job extremely difficult.
Yan nga mga idol ang pagrereklamo na itong head coach ng Pistons matapos ng fifty point night ni James Harden na tinulungang manalo ang kanyang team over nga sa Pistons. Walang nirereklamo ni Coach Bickerstaff mga idol ay si James Harden shot twenty free throws, mas madami pa sa buong team ng Detroit Pistons. Kaya naman nagalit na itong si Coach J B Bickerstaff at naglabas nga ng kanyang sama ng loob dito sa kanyang post-game interview. At ngayon ay pag-usapan na nga natin ang dahilan nga daw kung bakit na-injured itong si Kyrie Irving sa kanyang tuhod. Well, na-update na ang bawat isa sa atin na meron nga daw A C L injury itong si Kyrie Irving. And actually mga idol, nag-live nga itong si Kyrie after yata ng kanyang surgery at sinabi niya na okay na nga daw siya and on his way sa kanyang recovery at pagbabalik sa court. Pakinggan natin ng saglit at panoorin natin ito.
I'm, I'm good. You know, I have a chance. Um, a lot of people around the world don't get the same chance to wake up and just breathe and, and be, you know, a little bit stress-free or not have a lot of trauma going on in their lives. So, um, you know, shout out to you guys that are waking up with that purpose and still trying to help and do things despite some of your limitations emotionally. So, um, I love you guys. I appreciate it. Um,
And then mga idol, meron ngang isang fan na nag-tweet at hinanap nga itong game logs na ito ni Kyrie Irving at ang kanyang minutes played the last few weeks. Nang dahil alam naman natin na panay injured na itong team ng Dallas Mavericks, tapos diba tinrade pa itong si Luka Doncic. At kaya naman mga idol, parang tumaas yung mga minuto ni Kyrie Irving sa paglalaro sa Dallas Mavericks. Tumaas yung kanyang load, tumaas ang kanyang responsibility, kaya naman dumami ang kanyang minuto. At ayon nga dito sa tweet ng isang fan ay itong si Kyrie Irving before tearing his A C L, abay siya nga ang nangunguna sa buong N B A for the last six weeks sa minutes played. Makikita nyo nga dito na number one siya in front of Tyrese Maxey and Devin Booker. At yan nga ang tinuturo ng mga fans mga idol kung bakit nga daw bumigay ang tuhod nito ni Kyrie Irving at nagkaroon ng A C L injury kanyang na-tear nang dahil nga sa sobrang taas ng minuto ng kanyang paglalaro. Kumbaga nga daw ay bumigay ang tuhod ni Kyrie Irving nang dahil talaga nga namang pang playoffs na minutes yung nilalaro niya nga para sa team ng Dallas Mavericks for the last six weeks. At yan nga mga idol ang isang anggulo na tinitingnan ng maraming N B A fans kung bakit nga daw nagkaroon ng A C L injury itong si Kyrie Irving nang dahil nga sa kanyang nag-increase na load para sa team ng Dallas Mavericks, nag-increase na playing time.